Hello mga kabaker, welcome to my vlog mga, mga idol, Ramel Official T V. For today's videos mga idol, i-share ko sa inyo mga idol kung uh, ilang minuto bago maluto yung ano natin mga idol, pandesal din. Kung ano mga idol, uh, ilang ang heat niya mga idol, yung hot niya mga idol, yung ano niya mga idol, yung init niya. So let's go mga idol, i-share ko sa inyo. So ito na mga idol, yung pandesal natin ay sasalang natin mga idol, ito mga idol. Tapos ito may nakasalang na sa atin dito mga idol. Ito na, may nakasalang na. Ito, may nakasalang na mga idol. Tapos mga idol, ang apoy natin mga idol, nandito pa yan mga idol, ah, two hundred, two hundred ba yung ano natin, ah, apoy. Tapos bago yan maluto mga idol, ang apoy natin mga idol ay nag umaabot siya ng two fifty. Pag umabot yan ng two fifty mga idol, yan, two fifty, yan. Pag umabot siya ng two fifty, ano yan mga idol, maluluto na yan mga idol. So ano na yan mga idol, uh, twenty-five, uh, ano, uh, twenty-five minutes mga idol bago ito maluto yung ano natin, yung pandesal natin mga idol. twenty-five minutes bago ito maluto. Then kung wala kayong ano mga idol, gauge mga idol, tingin-tinginan nyo na lang mga idol pag wala kayong gauge sa ano, sa ganitong oven, wala kayong ano no, walang gauge yung oven nyo. Kaya tingin-tinginan nyo lang, uh, magbilang lang kayo mga idol na mga uh, five minutes or three minutes, tingnan nyo naman ulit kung luto na ba siya o hindi. So yan mga idol, two twenty-five na yung ano natin mga idol, or two thirty-five yung ano natin, apoy. Tapos tingnan natin sa loob. Ayan. Oh. Malapit na mga idol. Oh. Kunting tiis lang para maluto. Kaya umabot yan ng two fifty yung apoy natin bago yan maluto. So, dyan lang mga idol. Salamat. So, salamat kay mga idol. Then, huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga idol sa aking YouTube channel. Then, huwag niyong kalimutan mag-pindot sa ating notification bell mga idol para updated ka sa aking mga susunod na video. Thank you!